So mga master, this is the first time ever na gawin itong content na to on the spot, random sana ito at patulog na rin kami. Uh, nagkakwentuhan lang kami ng ano ng mga kababalaghan din, pero may kababalaghan dito. Unang kita ko doon, napakabigat yung bagay na yon. Pero bago ang lahat, sana yung mga nanonood, wala kayong pinagdadaanan dyan, wala kayong galit sa puso, wala kayong paalala lang ito na kailangan wala kayong dinadala-dala.
Oo.
Alisin, ilabas nyo. Kasi nung unang kita ko dito sa bagay na ito, ang bigat eh.
Bigat talaga.
Ngayon, ang sabi mo, lumamig yung biglang lumamig ngayon.
Yung loob nito. Oo.
So, instant aircon ang nangyari, guys. Anong estimated mo dyan sa bagay na yan na ibinigay?
Sabi sanay na ako
So, meron tayong nag-invite sa atin dito sa kanilang lugar. Uh, itong si Jeff. Yan, shout out kay Jeff. Ating matagal ng subscriber. At syempre, kaibigan din natin yan. Hindi pa tayo nag... Wala pa akong one hundred K noon, di ba? Nasa
fifty K.
fifty K pataas, no? Kasi bago ako makaput- nakarating ng Yung, ano yung describe mo siya para sa'yo?
Yung kumbaga parang may ibang tao dun sa bagay na yun.
Uh-huh. Okay.
Parang lagi kang may mararamdaman na ano.
Oo.
Ayun, basta basta pagka nakita mo, parang bibigat yung pakiramdam mo. Nung nagka papa-renovate yung kabilang bahay nung sa tinatrabahuhan ko, ba ayun ang mga bagay na naka-stock doon. Sabi ko gusto kong hingin yung isang salamin na yun. Tapos hindi ko naman inaasahan na ayun pagdala ko, gano'n pala kabigat yung pakiramdam nun.
Bukod sa mabigat ba siya yung salamin na yan?
Pati pakiramdam.
Pati pakiramdam.
Mm.
Pero ngayon, nung dinala mo siya, anong na-feel mo dito?
Gano'n, kumbaga kasi matagal na siya sa sa'kin. Kumbaga parang nasasanay ako pero nung nilabas ko siya sa bahay, bumalik yung bigat ng pakiramdam.
Kasi biruin mo, nilabas mo ba naman ng alas dose <laughs> ng hating gabi? So kami naman guys dito ay may mga planong kaming content na pinag-usapan. So ito, ngayon, lumamig ngayon, lumamig, ito na siya, nakikita nyo. Pwede mo bang iharap sa amin, sa mga manonood? Okay ka lang?
Ang lamig talaga, pre.
Lumabas, si, lumabas ka muna?
Hmm?
Mamaya ano.
O mamaya na lang muna, upo ka muna dyan. Medyo nangingilabot din ako. Ayan, oh. At may idea ka raw ba kung sino yung nagmamay-ari ng salamin na yan?
Bale sabi sa'kin dun sa kasi ang magkapitbahay lang naman yun, eh. Bale sa pinsan nung amo ko yung nirenovate na bahay.
Hmm.
Ngayon sabi sabi dalaga pa daw yung kanyang nanay no'n nung nasa bahay pa yan.
So sa madalit sabi, sa isang bahay na ano, hiningi mo lang yan. Anong taon?
Hmm, bale Hiningi ko siya nung two years na eh. Pero nung tinanong ko, yung salamin na yan, sabi ng mga nasa nineteen nineties pa.
ninety, so nasa thirty years na mahigit.
Maaari siguro.
Pero yung salamin ba na yan, na yan, hindi pa ako kasi ready tignan siya ngayon eh, kasi naiihi ako. Bukod doon, nilamig kami ngayon lahat dito. Ang lamig, no?
Hindi talaga.
Lamig ng pali ng ano, pakiramdam. Bakit nandiyan ka na, Daniel?
Lamig no, di ba?
Hindi, ano, na, na, nailang ako, parang bumalik sa akin yung mga ano.
Oo.
Eh, wag mo na yung isipin yung dati.
Kaya nga eh.
Tapos na yun, Daniel. Okay? Relax ka na. Wag mo nang titigan yung salamin kung di, di ka ready. Ano? Saan mo siya ipinepwesto madalas?
Ah, gabi na ito.
Sa loob ng kwarto ko siya nilalagay.
Okay.
Kasi, kumbaga, siya na yung ginagamit namin pagka bago pumasok. Yan. Noong una kasi medyo hindi pa kami nasasanay. Pero ngayon, nasasanay na kami. Nung nilabas ko siya, bumalik ulit yung pakiramdam.
Hmm. Ngayon pa lang, after ilang taon?
Kumbaga one year na rin. Kasi nakaraang taon nasa ibang upahan kami. Nakatalikod lang yan. Nung bumalik kami rit, nung umupa kami sa iba, nakaharap na siya. Doon namin nilagay.
Tanong ko lang, ano ba yung klaseng bahay na pinanggalingan yan? Ano ba yan? Parang,
Mataas din kasi siyang bahay. Kumbaga ano siya, third floor na may rooftop.
sino yung may-ari ng bahay na yun? Yun din ba yung may-ari ng salamin?
May ari ng...
O binigay lang din sa kanila?
Oo, bali sa kanila talaga. Kumbaga regalo daw. Hindi ko sure ah. Regalo sa kasal siguro. Ayun yung pagkakaalam.
Tapos, ayun ang mahirap, di ba guys? So, medyo tagilid pa tayo ngayon tignan yan. Hindi pa ako ready kasi sabi sa'yo, nalipong, nalipong jud ko na wala ko'y, wala ko'y maano, nagbablanko yung isip ko ngayon, ayoko munang tignan. Kailangan muna namin mag-pray siguro bago namin simulang tignan ito. Kasi nung sabi ko, italikod niya, nakikita niyo naka, italikod niya sa akin. I, ayoko makita. Kasi ganito, once, base din sa mga kwento, na kapag ikaw daw ay, sabi nila, ganito guys, since may kwento na isang bahay na abandonado sa Negros Occidental, kaya kwento ko related sa kwento nito, baka puntahan namin, pero baka may kasama po akong psychic or something. Hindi po kami mag... Pinangako ko kasi sa Diyos na hindi na ako makikipag-usap. Ngayon, paano yung connection na gusto niya? Paano kung siya yung may gustong makipag-usap o magpaano? Ganito, yung isang bahay sa Negros Occidental, kaya ayoko din tignan, sa Negros Occidental na balak kong balikan with, with this uh, November, iniilagang puntahan dahil sa isang salamin. Yung salamin na yun na naka-display doon sa bahay na yun is, ang pakiramdam nila, hinihigop sila. Hindi lang isa, lima, siyam na tao ang possible na naka-experience nun ng siyam na tao mahigit dun sa bahay na yun. Kaya walang nagpupunta. So, in-invite nila ako, nag-oo ako, pinagkaguluhan kami ng mga tao na sigurado ba kayo pupuntahan nyo? Mansion nyo na ancestral house, ibig sabihin, more than one hundred years na bahay. Iba naman ang centennial, ano na yun eh.
Centennial is, tama ba? Ancestral is centennial, iisa lang ba? Centennial is one thousand ba o one hundred? Ayan. Ito mga master, since uh, ako, kaya naman wala naman kaming ano, kasi it's, it's only a bagay, it's bagay talaga yun na ganyan. Wala kaming hinahamon na kung sino man. Ito lang, parang pakita lang po sa inyo na hindi lang talaga tayo ang ano, possible na makaramdam o makaano, kahit yung mga nanonood ngayon. Kasi, ano ba, kaya medyo din ano ako, kasi nung nakita ko siya kanina, nang ipinasok mo, anong name ulit?
Meron.
Nung pinasok mo siya dito, nakaupo ako, yung nakaharap siya sa akin, pinatalikod ko, di ba? Hindi naman tayo nagbibideo noon. Sabi ko, i, ano mo, italikod mo muna. Hindi namin nakita yung sarili namin. Ang nakita ko lang itong upuan na upuan ko kanina. Yan, parang ganyan lang. Hindi ko nakita yung sarili ko. At ikaw din, di ba?
Dalawa po kami.
Hindi nyo din nakita yung sarili nyo sa salamin. Ang nakita nyo lang tong likod na to, tong lona. Ayun, ganun siya ka medyo ka-mystical or ka kakaiba. Pero okay lang ba na wag dito sa loob pag binuks, pinahinarap mo siya sa amin?
Wala akong problema.
Okay. Are you ready, guys? Okay, teka lang. Kailangan ng dalawang ano, isang reaction at saka isang
Dalawa.
naglalagay ng mga salamin sa mga kwarto. It's a portal of something na hindi talaga maganda talagang lagyan daw ng mga kwarto ng salamin. Depende. Kasi sa Sogo ang dami. Alam nyo yan. Oh, ayokong hawakan kasi sabi ma-attach ka daw dyan sa nandyan. So ngayon, meron na kayong connection dalawa kasi attached ka na sa kanya eh. Wala bang pagkakataon na napapanaginipan mo yung salamin na yan?
Wala naman. Pero noon kasi pagka nakikita ko lang siya, yung basta mabigat lang, kaya lagi ko siya tinatalikod.
Ah!
Pero ngayon, okey na naman. Kumbaga nung tumagal na, ginagamit-gamit na namin.
Okay. So ikaw, wala namang nagbago sa takbo ng buhay niyo? May sinwerte ba? May something ba? May minalas ba? May ano ba? May kakaibang nangyayari ba sa buhay nang mula nang ipinasok niyo sa bahay?
Sa'kin naman kasi wala namang nagbago kumbaga, kung ano yung takbo ng buhay ko gano'n pa rin kasi ay nung nasa plano ng isip ko.
Ganun pa rin.
Kumbaga siya parang gamit lang siya pero yung iba lang ang pakiramdam. Kumbaga wala namang nagbabago sa buhay ko.
Okay. Ganito kasi yan guys. Kung akong tatanungin, bagay lang yan eh.
Mm.
Bagay lang yan. Pero may mga bagay naman na sabi, nagkakaroon lang ng buhay. Depende sa dating may-ari kung paano nila inaalagaan. Kasi they put something na pag-aalaga, yun yung tinatawag na diwa ng pagmamahal dun sa isang lugar o sa isang bagay na pag-aari nun. Halimbawa ako, may motor ako. Pinangalanan ko siya. Nagkakaroon siya ng sariling ano eh, Yung motor na yon ng buhay.
Kumbaga.
Kasi bawat tao may spirit, bawat tao may ano, pwede din nating maihatid yan doon. Kaya lang, sabi naman din sa Bible, kung tayo naniniwala sa Diyos, ang mga bagay, eh, bagay yan na walang buhay.
Bagay.
Kumbaga, may living things, merong non-living things. Minsan, dinadaya lang tayo sa isip natin kung ano man ang meron. Kaya nga ngayon, ayun na, okay na. Pansin nyo, wala nang ano, hindi na ma, hindi na ma, hindi na malamig. Kasi may time na, paano kung nat- nataon lang din, scientific explanation na nataon na may malamig na hangin, pumasok dito.
Pero sa akin kanina wala.
Pero hindi, ako kasi medyo, yung nakaharap niya, pagpasok mo kasi kanina dito, hindi lang nabidyohan,
Hmm. Nakaharap siya.
Hinarap.
nakahumarap siya sa akin, pero hindi ko nakita yung sarili ko.
Mm-mm. Oo.
Bakit hindi ko nakita yung sarili ko?
Madilim.
Hindi. Wala ako, na, hindi ko nakita yung sarili ko, nakaharap ako sa salamin. Bakit doon ako nagtaka ngayon?
Ang sa akin, nung bitbit niya dito, nung lumingon ako, madilim pa rin yung nakikita niya kahit mayroon tayong ilaw.
Ha?
Yung bitbit mo kanina,
Sumuharap ko na.
Mamaya. So, ito naman, related naman ito. So, ito, ito ha, totohanan ha.
mm.
Ano yung naririnig, ito yung luma, antik na salamin, mga antik na salamin ito. Sa tingin mo, ano yung idea dyan? Na merong kwento?
Sa akin, matanda na yan salamin na yan eh. Ang nakakapagtaka dyan, sa tagal-tagal na yan, ni hindi man lang nabasag kahit na sisipa na ng baka yan. Kasi may baka dito dati eh. Diba?
May mga napansin, may mga napansin ako dito na parang isinulat ng kamay na sino man o sino nagsulat niyan.
Hmm, gusto ba?
Na may mga letter M, may number four, letter K, pero parang arrow ditong pataas. Iyan ba mga bata lang yan?
Sa ngayon, wala nang napuntang mga bata dito.
Mm-mm.
Kasi nga, inaayos na namin to eh.
So, antik. Antik siya. Pwedeng masilip. Okay lang?
Oo, pwedeng buksan na. Ah. Sige.
Tigas lang siya.
Hindi, teka lang. Nakaipit eh.
Hindi, iikot mo clockwise. Ibaliktad mo yung ikot. Yan.
Okay. Sa pangalan ni Jesus.
Patong na pala.
Okay, ba't gumagalaw agad ang damit? Malakas ba yung impact? So, yan. Pangkaraniwang salamin. Diba? Kung iisipin mo, pangkaraniwang gamit na naka, ano lang. Pero ito, iba yung, ano, kinumpara ko lang ha. Pero ito guys, wala naman daw kababalaghan. Pero luma na siya. Makita mo naman, naalala ko yung salamin ng aking lolo at lola. Tibay.
Nakaharap ka na sa akin eh.
Ito ang hindi ko pa masabi ngayon, hanggat maaari, sandali lang. So yan, titignan muna nilang dalawa. Doon mo lang iharap.
Kilabot naman sa lamin na yun.
Huwag mo iharap dito. Anong nararamdaman mo, Jeff? Sa tingin mo?
Parang may kakaiba eh. Paano? Ang bigat sa pakiramdam.
Bukod sa bigat ng salamin.
Bago pa. Luma na.
Luma na.
Huwag mo iharap sa amin, ha?
Meron.
Meron talaga.
Hmm.
May anong nakita mo dyan, Jeff? May ikinulong ba? May, uh, anong naka- napansin mo dyan?
Wala. Katulad lang din ng ano.
Nang? Okay ka lang?
Putik yung tuhod ko.
Ha?
Meron, meron.
Huwag muna. Hindi pa time. Huwag muna.
Ah, meron, meron.
Huwag muna. Mamaya na, no?
Ah.
Tara, ako na mag-drive. Uwi na tayo.
Eh kasi nga, naunahan kayo ng takot eh. Tanungin kita, ano yung impression mo nung nakita mo yung salamin?
Ako di naman
Meron.
Nakita mo na may sarili mo?
Nakita ko pero sinadya na ipakita ata eh. Para di mahalata eh. Ano rin to eh.
wise din. <laughs>
Ah, may meron siyang buhay sa sarili niya?
Oo.
O may nagpapagalaw sa kanya?
Di ba meron ng kasabihan na
Shh, shh, shh. Sandali. Pakisagot muna.
Naalala, naalala mo yung last time tayo na may pinuntahan tayong place na ano? Hindi ko lang babanggitin yung ano pero yung sobrang dami din. Ganun yung pakiramdam ko ngayon.
Ayun lang, wag mo na, wag muna. Ayoko na muna kapag ganun.
hmm, ayun oh, nakita ko na naman yun oh.
Kasi parang nanghahamon na naman eka yan eh.
Basta ayun, yun mismo.
Yung huling pinuntahan natin na magkakasama tayo, yung matindi.
Mm. Mm.
Ayun lang.
Oh. Hmm.
Hindi ba nakaka-invite siya ng negativity?
So, ito, oo, kaya pagka,
Kasi nga itong nakikita niya si Jeff eh. Natakot eh.
hindi, si Daniel yun.
Eh si Daniel eh, sorry.
Hindi niya kakayanin yun.
Ngayon, ayun lang, pass.
Hmm.
Paano yan? Eh kung gusto namin makita, paano natin, bukas na lang.
Hindi, pwede nyo lang tignan yan ngayon. Kaso nga lang, hindi, wala, wala namang mangyari sa atin.
Hmm.
Andyan lang naman yan siya eh.
Ano lang?
Hindi naman yan siya, ano.
Hindi siya lalabas.
Kaso nga lang, mararamdaman natin.
Ay, wag na. Tulad ng ano, yung nakaraan na uncomfortable.
Oo. Yung, yung nagbubuntong hininga na kayo.
Ay, wag na. Wag muna, Jeff.
Yung parang ang bigat sa ano.
Ngayon nga lang na hindi pa hinaharap, nag-iiba na yung pakiramdam ko din eh.
Yung parang hinihila tayo.
Oo, exactly.
Parang hinihila.
Hindi mo alam. Ganito ha, kikwento ko na.
Yung ilaw na yun, may bitbit ako nun.
Yung sa ilaw, nangyayari ba madalas dito sa inyo yan?
Kapag may ano, kapag may nadanggil lang naman, pero ngayon natutulog na lahat, di ba, doon sa bahay namin.
Oo, kanina, oo.
Wala nang gising doon. Kaya imposible kong madanggil yun kasi may dala akong asin. Ang gagawin ko doon, hihilahin ko pa yon?
Titigang mabuti ang bagay na ito. Ang salaming ito ay kahit nakatalikod, ay meron akong ibang naramdaman. Base sa iyo, ano sa iyong palagay ang iyong nararamdaman sa tuwing nakikita ang salamin na ito?
Pero ano siya, parang hinahamon ba siya pakiramdam niya, ganun? Ito? Hindi naman.
Hindi naman. Diyan lang naman.
Unlike nung nandun tayo,
Eh, tayo din kasi ano yun eh.
naghamon na yun eh, no? Pero ito possible naman na hindi naman, magpaparamdam lang siya, pero hindi naman yung parang hahabulin tayo.
Hindi naman siya makakalabas dyan eh.
Ayun lang.
Para sa akin, kung hahamunin niyo siya.
Ah, pwede siyang,
Hindi, hindi siya makakalabas.
Hindi.
ah?
Para sa akin.
Ba't di na natin...
May kumu- sa tingin mo, Jeff, may kumulong sa kanya dyan?
Siguro nung dating ano, siguro ang may-ari niyan dati ano, kung mga, mga ano may witch gano'n yung ano.
Kate? Ayun lang. Yun ang mahirap. May ibang pakiramdam eh. Something. Promise, guys. Nagtaka ako. First time kong Nagtaka ako. First time kong makakita ng salamin na hindi ko nakita yung sarili ko. Ito yan.
Parehas nga tayo, kaya lumipat ako dito eh.
Promise.
Kasi nung unang panahon kasi.
Ang nak... Na, hindi...
Dito eh.
Kasi nung unang panahon kasi.
Ang nak, na, hindi dapat makikita natin yung sarili natin eh. Bakit ang napansin ko agad yung disenyo eh? So may something dito sa salamin. So may something dito sa salamin na to.
Bigla ako napatulala nung pagpasok. Tapos, lumipat ako.
Ako basta nilamig talaga ako ng gusto.
Nasa balibo.
Kahit
Dagdag sa kwento ni Jeff ay nung nakita niya ang salaming ito sa kauna-unahang pagkakataon ay parang late niya nakita ang kanyang sarili. Kumbaga may mga five to six seconds na delay daw bago niya nakita ng buo ang kanyang mukha. Kaya na-caught on cam naman ito sa kanya habang tinititigan niya ito na mistulang nagtataka siya. Nagpasya kami na siya muna ang unang tumingin nito dahil meron siyang kakayahan na nakuha mula sa kanyang lolo sa Mindanao na parang isang third eye o yung nakakaramdam na mga kakaibang bagay na hindi nararamdaman ng mga pangkaraniwang tao. Ang nakapangingilabot pa sa dagdag niyang kwento ay yung meron daw isang buhay na parang pumoprotekta sa salaming yan, na parang itong may sariling buhay at ito daw ay maaaring nakulong ng napakatagal na panahon na kahit mabasag ang salaming ito ay hindi pa rin daw iyon makakalabas dahil sa tamang letra na inilapat upang makulong ang sino mang ikinulong doon, at dapat daw eksaktong letra din ang dapat na salitain upang makawala ang sino mang nakakulong sa salamin. Imagine guys, um, masaya kami, nagbibiroan kami bago ipasok yung salamin kasi unexpected kasi yung napagkwentuhan namin. Share ko lang sa inyo saglit yung kakaibang naranasan ko dyan sa salamin na yan. Sa mga hindi ko din na-share sa video pinanood ninyo. Sana tapusin nyo na yung video hanggang dulo. Yung ipinasok yan, de tumata- nagtatawanan pa kami noon. Biglang, alam mo yung bigla kaming natahimik na parang, alam mo may biglang pumasok na bisita. Ganun yung pakiramdam. And then, bigla, uh, pinakuha ko muna ng asin si Jeff. Yung si Jeff Balakid. Dalawa kasi silang Jeff eh. Si Jeff yung isang tumingin ng salamin, na kaibigan din natin. Uh, at itong si Jeff na nag-invite sa akin niya sa Laguna. Ngayon, yung pagkuha niya ng asin doon sa may pinakabahay nila sa kabila, uh, kumbaga para protection din kasi nung time na yan parang nahihilo itong si Daniel at parang natatakot, nawawala sa sarili. Kaya nga lumabas siya nung unang pinakita ko, di ba?
Ano, suddenly biglang namatay yung ilaw. So yun, medyo na-creepy na kami. And then, nung pagpasok ng salamin, natahimik kami. Ako naman, wala, parang wala lang. Nakaharap na pala yung salamin kasi akala ko nakatalikod nung, nang ipinasok yon. So pagtingin namin, ah, first time kong nakakita, I swear guys, <laughs> hindi ako gumagawa ng kwento para lang mag-viral, para lang dito sa ating channel. Hindi ko talaga nakita kahit yung katabi kong mga nakaupo habang nagkikwentuhan kami nang hinarap yung salamin. Tas para siyang half. Ah, madilim yung kalahati, yung kalahati may maaaninag mo lang. Alam mo yung parang, hindi ko ba sure kung meron ba siyang special features yung salamin na yan na bakit hindi namin nakita yung sarili namin. Pero yun nga, yung kagaya ng kay Jeff, may delay yung pagtingin niya at parang nakikipaglaro daw sa kanya na parang nakakaalam daw na ganun. Yung parang nakaramdam yung kung ano man lang meron doon sa salamin na yon, naramdaman na meron uh, special na kakayahan itong si Jeff na tumingin. Kasi hindi naman, hindi, hindi talaga namin kayang tignan yung salamin na yan guys ng gabi na yon. At pasensya na sa mga nabitin, uh, pakishare na lang tong video to para sa part two. Ihaharap na namin ang katotohanan ng, sa salamin na to at yung iba pang nakakapangilabot na kwento nila dito. So yun, uh, maraming maraming salamat sa iyong suporta at mag-ingat kang palagi mga master. God bless you all.